Hello, hello mga B. Ayan, mamaya po, pupunta po ako sa Kumon. Ito po pala yung suot ko. Napamigay na po ni Mami ito. At saka nanonood po pala ako. Tapos na po pala exam namin kanina po. And last day na po pala mga B. Four days lang kami kasi nag-aral kami sa Monday, no? Tsaka ang init <laughs> na.
Mm, review lang nung review lang nung Monday, 'di ba?
Yeah. Init na. Mamaya-maya punta kami sa Kumon two twenty. So yung mga B, umuulan po pala mga B. Ang lakas niyo po. Kaya pala dumilim.
Oo, maulan na.
Lalakas na po pala.
Ayan, nag-i-start na siya. Pupunta pa naman tayo sa Kumon mo. Tas umuulan.
O, tapos madudumihan.
Okey lang, naka-black ka naman.
Ikaw naman ako. <laughs> So mga B, mamaya na nga.
Oo nga.
Bye po. Hello, hello mga B. I'm back. Pupunta na po pala ako sa Kumon po. Alam niyo mga B, may bago kami sasakyan. Papakita ko po sa inyo. Ito ang sasakyan namin. Sasakay ako mamaya. <laughs> Ayan po mga B. Diyan ako sasakay mamaya. Tapos si Mami, two, two, two. <laughs> So mga B, let's go. Ay! Okay, let's go. Naku, maano ko. <laughs> Ay, yung kotse ko! Kawawa naman ang kotse ko! Kawawa naman ang kotse ko, te! Let's go to our new car! <laughs> So, let's go. Tignan natin. Let's go! Aray ko.
Let's go.
Let's go, let's go. Let's go.
Yeah.
Let's go. This is our... Ay, mami, mami! Ay, di na na. Mami, mami, wag mo ko iwan dito, mami. Let's go na. No. <laughs> Yung mga binaghihintay tayo. This is my new car. <laughs> Yan. Ayan, nakita niyo po si Mami. Yan. Mga B. Ang init mga B. Pinapawisan ako. Eh, paano yun, Mami? True, true, true. Paano yun, Mami? Pakita niyo po. Dali. Ayan, ayan, ayan. Dali, dali, dali. Huwag mo ko iwan. Dali mo.
Let's go, let's go.
Oh.
Tuwang-tuwa.
<laughs> Uy, ooh. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah, bro. Hey, where's my service? Look at my service. May bagong new car na ako. Ito, tao naman to. Gawa to sa tao. Guys, gawa to sa tao.
Yan yung ginagamit namin pag uh, mag-grocery kami. Yan.
Mm, there you go.
So, sasakay daw kasi siya.
Toot, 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 toot.
Mag-grocery kasi habang inaantay ko siya sa kumon niya.
Sarap matulog. Sarap matulog. Diba? Lo, hilaan mo na ako, ma'am.
Ha?
Mami, hilahin mo na ako.
Oh.
Mami.
<laughs> Let's go.
Let's go. Let's go. Let's go. Oh yeah. Oh yeah. Okay. Nag-ano na ako baka ma... Uy, ma... <laughs> Mami, mag... Mag... Uy.
Titignan ko na yan mamaya.
Hmm, gumagalaw.
Ha?
Okay. Okay ba, ma'am?
Balikan na lang kita sa kumon, ha?
Okay. Okay. So, yung mga binag-stop muna ako mag-ride kasi po, ano, umuulan, madulas. Baka madulas kami. Kasi, you know, yeah. You know. So, let's go.
Madulas, ha?
Yeah. Di mo na, hindi mo muna ako inano kasi madudulas tayo, mami.
Oo, magpayong.
Let's go. Kapag magano tayo, papayong tapos hindi ka nakapayong. <laughs> Kapag nakita ni kuya yon, maano siya, tatawa.
Oo, pagkatawanan ka. Diba? Ano?
Hindi magsisisi ang ina na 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 wala sa lawi.
Ano ka na?
Ah.
Ano ka doon?
Go.
Puntahan kita doon, ha?
Bye-bye.
Puntahan kita doon.
Yeah.
Bye.
May video ka?
Oo. Ay. Bye-bye. Punta ako ngayon sa grocery. Grocery ako.
Bili tayo ng kailangan natin para sa bahay.
Mabilis lang makakasagot.
Oo. Alam mo ba, kakadating ko lang, sakto pala yung pag-grocery ko, tapos ka na agad.
Hindi po, kanina pa.
Kanina ka pa ba?
<laughs> Hmm.
Tapos nakita mo lang ako? Ano lang.
So yung mga bi, tapos na po pala ang magkumon. Mami, magte-taekwondo po ba ako? Ay, mag-aaral.
Hindi. Mag-aaral.
Kasi last day bukas, extra hot sauce daw, ma'am.
Maanghang.
Um, saan, saan yung shawarma, mami? Pwede po ako mag-Dairy Queen? Mami, ngayon lang ako nag-Dairy Queen.
Pwede naman.
Alam.
Go, bili.
So, let's go, bibili ako.
Toppings ka pa talaga?
Kapatang ako.
Ha?
Magpapatapang ako.
Nag-extra toppings ka pa talaga. Nag-extra toppings daw siya. Ayun yung kanya niya. Ayun na yung sa'yo.
No.
Oh. Ha?
Ano to?
Okay lang.
Kain na po pala tayo. Yes. <laughs> Yun. Hop. So yung mga bi, wala pa po si Mami. Kaya naghintay po ako nila. Chocolate kasi po kaya may ganun ganun. So yung mga bi, nandito na po pala si Mami. Ano na? Ano so, yan. So yan, tara na po pala. Doon, lalabas na po pala tayo. Saka papunta tayo sa hallway. Hindi na ako sasakay mga bi doon. Kasi may gamit na. <laughs> Sakay ako ulit.
Tapos ginin.
Try mo.
Try ko.
Open mo. Open mo lang.
Okay, ma'am.
Ayan, let's go. Open mo.
Let's go. Ayan mga bi, hindi na ako makakisakay kasi may ano na mga gamit na. So yung mga bi, maaraw-araw na, hindi na siya umuulan. Hello, hello mga bi, I'm back. Nandito na po pala kami sa aming building po. Papataas na po pala kami sa third sa floor namin po. Third floor. Tsaka, hindi na po pala kami sa elevator. Oo nga pala mga bi, nakita niyo na po ba ang new car ko po? It's a prank! Malay niyo mga bi, magkaroon po kami soon. So yung mga bi, update po kami. Bye-bye po!